Bakit siya naging bunso ate? Kasi nga,
<laughs> Kasi kisilip yung mukha mo.
uy, sarap mo yung ano ng kwarto.
<laughs> Bakit? Ano naman?
<laughs> Kitang kita.
Wala naman nakikita.
Mm. May kaldero pa nga eh. Merienda tayo! Ayan, pitsi-pitsi, tsaka donut. Kasama si Bunso ate. Bakit siya naging bunso ate? Kasi nga, sinundan siya ni Mia. So, nasa kanya muna yung napakahabang bunso na title bago naging si Mia. Kaya ang tawag namin sa kanya ay Bunso Ate.
Hindi kaya.
Ayan, dumating siya.
<laughs>
So, nagmerienda kami. Ayan, ang sarap ng, ano to, donut, diba?
Donut. Mm.
Tapos, pitsi-pitsi naman kay Mia. Tapos, nagtimpla si Mia ng Milo.
Si ate?
Nagtimpla naman kami ng kape.
Kape.
Tapos, kape din sa akin. O, di ba, merienda time. Ang oras ay three thirty. Okay, merienda time na. Mmm, sarap.
Kapal ng cheese.
<laughs> Siyempre, ang nag-order ay si Ate Bonso. Ay, Bonso Ate pala. <laughs> Baliktad. <laughs> Yan, nakasanayan na namin kasi yan na Bonso Ate. Kasi nung sinundan siya ni Mia ay eighteen years na siya. So, hindi pa nalalampasan ni Mia.
Mm.
<laughs> Hindi pa nalalampasan ni Mia ang pagiging bunso niya kasi ten pa lang siya, eighteen siyang naging bunso.
eighteen years ako.
O, di ba? Ang haba ng taon na bunso siya. Kaya, nasa title niya ang Bunso Ate. Tapos ito naman ay si Bunso Tunay.
<laughs>
<laughs> Kain tayo. Merienda time. Hmm. Sarap ng kape sa hapon.